Hello guys, and welcome back sa aking channel. Ayan, for today's video guys. Ayan, may bago may bago pala sa immigration policy sa pang sa uwi ng Pilipinas. So, eh di-discuss po natin. So, simulang April one, uh, twenty twenty-four, so magkakaroon po ng pagbabago. So, naka, nakikita nyo, nag-, nagbabakasyon kayo, pag pumunta kayo ng immigration gate, so makikita nyo meron ng sticker na nakalagay. So, ngayon guys, meron, uh, simula April one, may pagbabago na. So, yung lahat ng sticker na yan, yung itatatak sa passport nyo, so, uh, isi-send na lang through email address. So, make sure po na maganda ay tag nito, uh, accurate po yung inyong, uh, information at uh, sa, sa uh, e-travel pass, di ba mag-ano kayo? Uh, pag uwi nyo ng Pilipinas, magkaroon kayo ng e-travel plus, ay, e-travel pass, uh, pag uwi nyo. So, dapat seventy-two hours, uh, before yung flight nyo, makakasecure na kayo or nang dapat accurate po doon yung email address nyo para ma-send po ng immigration sa inyo yung inyong, uh, sticker, immigration sticker. So, yung palatandaan po na nakauwi na po kayo. So, may mga, ayun na yung pagbabago ngayon sa pag umuwi, pag umuwi kayo ng Pilipinas. So, bu-, medyo bulol ako, di ba? <laughs> Ayan guys, yun lang yung bago. Um, ewan ko lang kung bakit naisip nila yung ganun. So, mag-, marami nga mga, uh, discrepancy, eh, mga problema na na-encounter yung, yung mga kababayan natin kasi minsan hindi na nakaka-receive ng email, sobrang nahihirapan talaga sila. So, ewan ko lang kung anong pwedeng gawin po. Pero sabi naman, eh, pwede ka naman kumuha upon request daw. So, ito yung advisory niya na simula April one. So, ewan ko lang kung pahirap ba yan o pagmamabilis sa pagbabakasyon natin sa Pilipinas. So, ayun lang. Um, so, may papanood din ako sa inyo na na video kung paano i-dis-, eh, diniscuss dito na, uh, ano ba yung mga rules tsaka paano ba natin i-, i-secure yung ganyang, uh, yung sticker, immigration sticker natin sa ano, sa pag-uwi natin sa Pilipinas.
Yan, magandang araw sa ating lahat ng mga kababayan saan man kayong sulok ng mundo. May pagbabago po ang Bureau of Immigration sa lahat ng pasaherong lalapag sa paliparan ng Pilipinas, O F W ka man or hindi, starting April one, twenty twenty-four. Yung arrival sticker na tinatatak sa ating mga passport, uh, process through uh, A-gates, ito makita nyo, yan yung mga sticker na nilalagay sa ating uh, passport pag tayo ay uh, darating sa Pilipinas through E gates. Makikita nyo po yan. Yan, wala na po yan starting April one, twenty twenty-four. Ayon nga po sa uh, Bureau of Immigration, isi-send na lang po ang mga yan sa inyong email address na nilalagay nyo sa inyong e-travel. So mahalaga po na ang inyong e-travel uh, email address ay active at nakaka-receive ng inyong mga mensahe para makukuha nyo ang inyong arrival stickers. Pwede rin naman po kayong magpatatak ng stamp na yan sa immigration border upon request na lang po yan. Pero kagaya ng sinabi ko, starting April one, twenty twenty-four ay dinidiscontinue na po yan or tanggalin na po yan. Kaya make sure lang na magparehistro kayo sa e-travel seventy-two hours prior to your departure. Tsaka make sure na all information given doon sa e-travel is accurate ayon sa inyong passport. So make sure din na active yung email address kasi doon na nila ibibigay yung stamp arrival sticker para makuha nyo yan pagdating nyo sa Pilipinas. Again guys, kindly share this video para sa ating mga kababayan na uuwi sa Pilipinas na gaano kahalaga ang e-travel para sa inyo. Thank you so much sa inyo lahat. Bye-bye and God bless. Maraming salamat kay Payong Kaibigan sa kanyang uh, pagpadala sa akin ng kanyang sample ng uh, arrival sticker stamp. Thank you so much sa inyo lahat again. Bye-bye and God
So, ayan lang guys, yung mai-share ko sa inyo. So, sana po may natutunan po tayo uh, sa mga pagbabago sa darating na ating pagbabakasyon sa pag-uwi natin sa Pilipinas. So, ayan. Maraming salamat guys. Ayan, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe. Hit nyo na yung bell para ma-notify po kasi kayo sa aking next upload. So, ako si JEM Views sa inyong ka-views. So, sana guys, ayan, walang magiging area po yung pag-uwi natin sa Pilipinas. Ayan, mag-ingat po tayo. Tsaka, ano, para aware lang po tayo sa mga, ano, sa mga happenings dito. So, maraming salamat. Bye-bye po.